Para sa sunod, ano, pakita ko yung
Maganda kasi maganda kasi manghingi ngayon pa December eh, tapos pa election pa.
Pwede nga hingian mo yung mga ano mo dyan, ikaw ang guardian eh.
Ha?
Ikaw guardian. Hingian ko si C J, school assistant. Pagka assistant pala, isang libo lang. Ay, try ko nga yan pumunta mismo doon sa D S W D. Kaso baka hingian na naman.
Ayun, no, isang isang libo.
Baka hingian na naman ng AKAP eh.
Meron talaga yan. Eh, pwedeng walang galing sa barangay na papel.
Kung identity lang, pwede na. Wala namang mukha.
Pero parang hindi na sila nagbibigay ng ano ngayon ha. Isang libo. Parang yun yung ano,
AKAP na?
mukha ng bata. Kasi nang kumuha ka ng barangay clearance, di ba dati walang mukha?
Oh.
Ngayon meron na.
Barangay clearance?
Hmm. Mabalandra na ng pagmumukha mo.
Ganun?
Ano ang ano ng barangay?
Wala pa akong brana. Kaya pala isang libo lang binigay sa akin nung nakaraan kasi sa, sabi ko, cash lang pala yun eh. Cash assistant eh.
Yung ano, yung iba nagpuntang Malacanang, parang yun yung mukha.
Oo. Oo, isang libo lang nakuha ko, di ba?
Ako dalawa ah.
Kasi,
Iba-iba, ilan anak.
ang pinasa ko kasi doon kay Irin lang.
Ay, kaya pala. Ba't hindi mo sinabi ng C G?
Eh, ay hindi. Wala akong pinasa na requirements dahil hindi nga ako hingian.
Ah, kasi eh, hindi, hindi naman kasi ano, tawag niyan, hindi educational ano ang in-apply mo.
Sabi ko nga ano, para sa estudyante.
Ay, yung requirements kasi, for, four piece ka, di ba? Hindi pwede mag-apply pala ng time na yun ng waiver ng four piece.
Sabi ko para sa estudyante. Tapos, yung, yung nagtaka ako, di ba kinuha na yung papel ko? Sige, antayin daw yung text na payout. Hindi ako hiningian ng para sa ng certificate sa school. Nagtaka nga sila bakit daw ako hindi hingian.
Wala.
Kaya nung nag-payout, isang libo lang nakuha ko.
Oo, wala ako.
Magkano sa'yo?
Dalawa.
Dalawang libo. Tig isang libo?
Ganun lang din, tag isang libo. Isang libo sila ni
Si, ikaw na naman, ikaw naman, Jonel, yung ano kaya? Kuha. Pangalan naman niya.
Hindi. Sige na, ano, kanina basta botante ka, walang problema.
Oo, botante lang naman. Diba, after two weeks, meron kang antayin na payout. Makinabang ka din sa pera ng gobyerno.
Kaya nga, ako na lang tayo. Ano, wala ba?